Magandang araw! Ako si Ginang Winnie P. Asuncion, ang inyong guro para sa araw na ito. Tayo nang maglakbay, mamangha at matuto mula sa mga karanasan ng tatlong magkakapatid na prinsipe. Tandaan, gamitin nating gabay ang mga karanasan para sa matagumpay na kinabukasan. Humingi ng bendisyon si Don Juan sa kanyang ama upang sundan ang kanyang dalawang kapatid. Matagumpay naman niyang nahuli ang ibong Adarna at nailigtas sina Don Pedro at Don Diego na naging bato sa tulong ng isang ermitanyo. Nakiusap si Don Diego kay Don Pedro na huwag patayin ang kapatid. Kaya't binugbog na lamang nila si Don Juan at iniwan sa kaparangan. Umuwi ng masaya sina Don Pedro at Don Diego sa Berbanya, dala ang ibong Adarna bilang karangalan at lunas sa karamdaman ng hari. Nakauwi si Don Juan sa kanilang kaharian sa tulong ng isang matandang ermitanyo. Pinatawad sina Don Pedro at Don Diego ng hari dahil na rin sa kahilingan ni Don Juan. Isang gabi, nakatulog si Don Juan sa pagbabantay sa ibon. Kaya't sinamantala ni Don Pedro na pakawalan ang ibong Adarna. Sa takot ni Don Juan na mapagalitan ng kanyang ama, nagpasya siyang umalis para hanapin muli ang ibong Adarna. Inutusan ni Haring Fernando ang dalawang prinsipe na hanapin ang kanilang bunsong kapatid. Sa bundok Armenia sila nagkita-kitang magkakapatid. Namangha sila sa ganda ng tanawin at payapang lugar. Sila'y nagkasundong tatlo na manirahan dito. Sa kanilang paglilibot ay natagpuan nila ang isang balong malalim. Unang bumaba ay si Don Pedro, ngunit dahil sa takot niya'y di na siya tumuloy. Tulad ni Don Pedro, hindi rin tumuloy si Don Diego. Si Don Juan na bagamat may takot ay lakas loob pa rin na bumaba sa malalim na balon. Namangha si Don Juan sa kanyang natuklasan. Naroon ang isang kaharian sa ilalim ng balon. Natagpuan ni Don Juan ang magandang prinsesa na si Doña Juana. Pinahintulutan siya ng prinsesa na manatili sa takot nito. Biglang dumating ang isang higante. Hinamon ito ni Don Juan sa isang laban at siya'y nagtagumpay.
Sa wakas, muling nagwagi si Don Juan. Paalis na sila nang maalala ni Doña Juana ang kanyang kapatid. Pumasok si Don Juan sa palasyo na ubod ng kinang. Nakita niya si Doña Leonora at agad na umibig sa prinsesa. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, dumating ang serpiyenteng may 7 ulo na nagbabantay kay Doña Leonora. Buong tapang na hinarap ni Don Juan ang serpiyente. Sa bawat napuputol na ulo nito ay tumutubong muli. Inabot ni Doña Leonora sa kanya ang balsamo na ilalagay sa ulo ng serpiyente upang hindi na tumubo pang muli ang ulo ng ahas. Bunga nito ay agad na nakalabas sa balon sina Don Juan at Doña Leonora kasama si Doña Juana. Naalala ni Doña Leonora ang kanyang singsing na naiwan, kaya't nakiusap siya kay Don Juan na balikan ito. Nang malapit na sa balon si Don Juan ay bigla na lamang pinatid ni Don Pedro ang lubid. Pagkatapos, walang atubiling niyaya ng dalawang prinsipe sina Doña Juana at Doña Leonora na sumama na sa kanila sa kahariang Berbanya. Pinasundan ni Doña Leonora ng kanyang alagang lobo si Don Juan upang tiyakin ang kaligtasan ng kanyang sintang prinsipe. Nagtamo ng maraming sugat ang bunsong prinsipe. Gumaling siya sa tulong ng alagang lobo ni Prinsesa Leonora. Mula sa Ilog Jordan, ang tubig na pinahid sa katawan ni Don Juan. Dahil sa kabutihan ni Don Juan, siya'y pinagpapala. Mapalad siya na sa kanyang pamamahinga pabalik ng Berbanya ay nakita siya ng ibong Adarna. Sa ganda ng tinig ng ibon ay nagising si Don Juan. Pinayuhan siya nito na kalimutan na si Prinsesa Leonora at magtungo na lamang siya sa Reino de los Cristales upang makita si Doña Maria Blanca na natatangi ang kagandahan. Habang abala noon si Don Juan, labis naman ang pangamba ni Prinsesa Leonora na baka hindi na naligtas ang prinsipe. Ginabayan siya ng mga ermitanyo at isang olikornyo ang naghatid sa kanya sa reyno. Tumagal siya ng isang buwan bago narating ang banyo na paliguan ni Maria Blanca, isa sa mga prinsesa ng Reino de los Cristales na anak ni Haring Salermo.
Nabitin ba kayo sa mga pangyayari? Abangan ang mga susunod na kaganapan sa pagtalakay natin ng Ibong Adarna. Maraming salamat! Hanggang sa muli!